Ano po yung niluluto nyo?
Gravy for fried chicken.
Wow, ang sarap naman po. Amoy pa lang. Sabi lang nung ano, namit. Ano sana, ano yung ano bro? Namit, masarap no?
Masarap.
Masarap. Saan yun sa Bicol? Ito, taga Bicol to.
Nami.
Ano matuturo mo sa amin tungkol sa pagkain sa ano, sa anong Bicol, salitang Bicol? Bukod sa namit.
Masiram.
Ha?
Masiram.
Ano yun? Ano yun? Masarap?
Yan ang masarap. Yung namit palasa yan ang
Ah, okay. Palasa yung namit. Oh, shoutout mo yung mga taga Bicol muna, bro. <laughs> Oh, ngayon kasi napakainit ng panahon.
Kaya nga eh.
Di ba? Ang init eh. Eh ngayon, meron tayong gagawing ano, may experiment. Subukan natin kung gaano ka totoo yung ginagawa nila. So, nakakapag ano sila, nakakapagprito ng itlog sa init ng araw. Subukan natin ngayon yan. Yan, eto. Meron tayo dito. Then, meron tayo ditong painitin. Ayan o, eto. Eto, mga 15 minutes natin ibibilad. Shout out. Ayun, dito lang ito, dito lang. Yes, eto na. Ay, babaw ng ano, saan po? Tapos, ay dito muna namin ilalagay sa ibabaw ng sasakyan. Initin muna namin dito sa ibabaw ng sasakyan. Tapos ibababa namin. Doble ang init dito, ilalim sa ano, yan mga tulo. Ibabaw ng L3. After 15 minutes, subukan namin magprito ng itlog. Dito po, may itlog tayo dito. Kuha na tayong isa, 9 lang ang isa oh. Subukan natin yan kung talagang maluluto tong itlog na to. Habang pinapainit po natin yung atin pong non-stick na paglulutuan ng itlog, tingnan, i-check muna natin sa Google kung gaano kainit ang panahon ngayon. Weather today. Ay, ito lumabas na, Mandaluyong. 35. Ito, 35 degrees Celsius. Hello guys! Ito nga po palang itlog natin, eh, tatry natin lutuin sa pamamagitan ng init ng araw. So, kailangan ko na siyang ilagay dito kasi nasa taas nakalagay yung ating lutuan. So, ito try natin to. Ito try natin to. Yan, eto. So, yan, nakita natin nasa 35 degrees Celsius yung ano ha. Yan, dito na natin lagay. Ano po ba maganda dito? Ah, batiin pa? Wag na. Wag na. Ah, wag na. Sige. So, nilagay ko lang po dito para mabilis kasi nasa ibabaw ng sasakyan kasi. Oo, malikabok po kasi dito eh. So, nasa 15 minutes na siyang nakabilad. Subukan natin. Ito, pakita ko sa inyo. Ito. So, kumuha muna tayo ng cameraman. Ang hirap ng posisyon eh. Yun! Tingnan natin. Hindi na natin binate. Ang tawag pala dito, non-stick. Hindi na kailangan ng mantika.
Opo.
So, subukan natin mga 15 minutes. Ay, kaso bumaba siya eh. Paano kaya to? O, subukan natin. Umano siya tumagilid. Ito po yung nangyari oh. Kasi hindi siya pantay. Pero tingnan pa rin natin. Okay, mga ilang minutes?
Sige, hintayin natin mga 15 minutes uli. Subukan natin. Ito, marami nang gumawa nito pero kami ang gusto namin mapatunayan. Ito na po. Wait kami 15 minutes. Hello guys, ayan o, kalalagay pa lang namin pero umaano na siya oh. Oh, yung dilaw niya umaano na oh. Yan. Kaya namin dyan nilagay, malikabok po kasi dun sa baba. 15 minutes na siyang nakabilad sa araw. So check natin mga tol. Ayan. So ito yung nangyari. Kunin lang natin. Ayan. So ito lang oh. So naipon kasi siya sa tabi. Mga tol, ang init ng hawakan. Oh, naluto yung mga ano, gilid-gilid niya oh. Kasi yung manipis. Pero sa loob ng 15 minutes, ito lang yung ano niya. Ayan, ito lang oh. Naano lang yung itlog oh. Buo siya. Pero hindi siya kayang lutuin sa loob ng 15 minutes. Sa ganun kainit sa 35 degrees Celsius. So, ayan ha. Walang daya yan. Talagang 15 minutes namin binilad to. Ayan, ito po yung nangyari oh. Oh, hindi siya naluto. Oh, hindi siya totally naluto. So, eto. Dito siya maluluto talaga. Oh, kung meron mang mga nag-video nung nakaraan, hindi namin alam kung anong ginawa nila. Pero naka-base lang kami sa ano, sa 35 degrees Celsius.
Ah, dito siya maluluto.
So, dito siya maluluto talaga.
There you go.
Yan, ito po. Oh. So, non-stick po yung ano niyan eh.
There.
Yan namin. Sayang kasi yung itlog eh.
Yan. Diyan siya matutulo, maluluto.
Ayan. Pero yan lang po yung ano, yan lang po yung tumatagilid po.
Sayang ang egg. Hindi po, okay lang yan. It's okay.
Yan. Yan, dyan siya maluluto talaga.
It's okay.
So, at least sinubukan namin yung ano, yung ay umaano.
Vlogger, vlogger.
Yan, yung inaano, yung tinatawag dito, yung ayan, yan talaga oh. Yan ang improvement oh. Yan talaga mainit. Ayan.
Pero dun sa init,
Oo. Pero sa init, hindi masyado.
sa nakita lang yan yata sa.
Pinakita lang natin sa looban ng ano ng 15 minutes. Hindi siya kayang lutuin sa 35 degrees Celsius na init. Kasi kanina chinik ko sa Google.
Ay, 35 ba nga yun?
Oh, 35. Check mo. Chinik ko eh. Ito talaga. Yan, oh, 35, di ba?
Oo, 35 talaga, 35. Oo, 35.
35 degrees Celsius.
Ito talaga luto.
Ayan talaga luto, oh.
Ayan talaga luto.
Dahil niluto sa stove.
Oh, yan.
<laughs>
Oh, ilan ang ano yan?
Yan talaga ang luto.
Ilan ang degree yan?
Oh, kaway-kaway naman sa mga yun.
Hello!
Ito, ayan talaga maluluto, oh.
Totoo. Yan ang totoong itlog. <laughs>
Yan. Okay, may ulam na tayo.
Ito naman yung manok.
May ulam tayo dito, may ulam.
Tapos na ng itlog yung manok.
Okay, tapos na.
May ulam tayo.
Are you done?
Shout out. Ayan. Wala pong ano yung kanina, walang daya yung kanina. Talagang binilad namin ng 15 minutes. Pero yan, luto na oh. Pwede na po yan?
Pwede na po yan.
Oh, okay na.
Pwede na natin ulam.
Okay, hanggang dito po. Po, sinubukan lang namin.
Opo.
Aming napatunayan sa loob ng 15 minutes na binilad na Pampainit. Tapos, after na nilagay yung itlog, 15 minutes uli, hindi siya naluto ng ganun kainit na 35 degrees Celsius.
Ng ganito.
Pero ito, lutong-luto na dahil yan. Hello po, ito na po yung ano, yung itlog na binilad natin sa init. Tapos, yung pinakita natin kanina na hindi masyadong niluto. Tapos, niluto na lang natin ng tuluyan dun sa shilin po. So, syempre sayang naman yung itlog, kaya kainin na natin. Lagyan natin ketchup. Wow! Ah, ketchup ba to? Yan, ketchup. Saan natin mga tol ha? Wow! Saan lang natin. Pero, i-ano natin, tikman lang natin ano. Siyempre, lasang itlog yan. Saan natin tol ha? Yan. So, sa looban ng 15 minutes tayo nakabilad sa init na 35 degrees, hindi talaga kaya. Maraming salamat.